Mangiyak-ngiyak na humingi ng tawad si Lexter Castro o ang tinaguriang si Boy Dila sa pamamagitan ng isang video ngayong araw na ito. Ang public apology ni Boy Dila ay kaugnay naman sa ginawa niyang pamamasa sa mga motorista at mga pasahero sa Wattah Wattah Festival sa San Juan kamakailan lang. Matatandaan kasing nag-viral yung video niya na binabasa niya ng water gun ang isang motorista habang nakangiti siya at dumidila-dila pa. Kaya naman tinagurian siyang si Boy Dila. Ayon sa public apology ni Boy Dila, hindi na daw niya kaya ang mga ginagawang pambabash sa kanya ng mga netizens. Apektado na daw ngayon ang buhay niya at may mga nagbabanta pa daw sa kanya. Kung nung mga unang araw nang mag-viral siya, ay tuwang-tuwa pa siya sa ilan niyang mga litrato at videos online. Ngayon naman ay makikitang mangiyak-ngiyak pa si Lexter Castro sa kanyang naging paghingi ng sorry. Narito ang full statement niya. Stress na stress na ako guys. Sa mga nambabash sa akin tsaka mga nagbabanta sa akin guys. Hinahanap ko si Manong Rider para matapos na yung problema, mawala na yung mga nambabash. Patawad sa'yo Manong Rider sa nabasa ko. Ako po ay humihingi ng sorry sa inyo. Gusto ko po kayong makamit, humingi ng tawad sa'yo ng personal yung nagawa ko. Patawarin niyo po ako. Kasi po masyado na rin po ako nai-stress sa mga nagbabanta sa akin eh. Hindi ko na rin po kaya, di ko na rin alam gagawin ko talaga. Bukod sa matinding pambabash na natatanggap ngayon ni Lexter Castro online mula sa mga netizens, kabi-kabilang problema din ang naging dulot nito sa totoong buhay niya. Maraming mga umo-order ngayon online sa mga food app at doon ipinade-deliver sa bahay niya at siya din ang pinagbabayad ng mga ito. Bukod pa dito ay mismong munisipyo na ng San Juan ang nagpapahanap sa kanya kasi isa siya sa mga nakilala dahil nga dun sa viral video niya. Hindi na daw nagpapakita si Lexter Castro sa barangay nila at posibleng umuwi na ito ng probinsya sa kasagsagan ng isyu niya. Matatandaang maraming nagalit kamakailan sa naging Wattah Wattah Festival sa San Juan. Hindi lang kasi sila-sila ang nagbabasaan ng tubig, pati yung mga hindi nakikifiesta ay pinagbabasa nila. Hindi rin nila pinalagpas ang mga pampasaherong jeep na pinasok nila upang basain gamit ang water gun at balde. May mga nasiraan ng laptop at gadgets at may mga riders na apektado din ang kabuhayan matapos mabasa ang mga dokumentong ide-deliver dapat nila. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Kayang-kaya naman to solusyonan ng L G U, di lang ginagawa. Diyos ko, tinotolerate ng mga residente. Pwede naman mag-designate ng specific streets or areas and close those spaces, tas dun magbasaan yung mga may gusto. They should ban this act totally sa mga public slash main roads and have violators punished. Yung itsura nung lalaking nambabasa ng tubig, mukhang tambay na walang trabaho at pabigat sa mga magulang niya. Tapos siya yung pinakamalakas kumain ng pagkain sa bahay nila. Sorry po. Common yan sa nakikiselebrate ng fiesta, Santo Niño, Nazareno, and itong San Juan. Yung totoong may alam ng tunay na essence ng fiesta na sineselebrate, yun yung mga kontento na magsimba lang and not really join the festivities. Itong mga nakikifiesta lang na walang alam, sila pa panggulo.